Ayan, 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 ayan.
Ano yan pinatahi mo? Dahil pinatahi ko. Kasi haman. Pinatahi ko. Po.
Ilinga duman, ilinga duman. Kung ano, igwa duman. Dali. Dali na. Ay, chit, chit, chit. Tamit, mi, peanut, peanut. Sus. Ayan, ano yan, be? Be. Tananananan.
Gripo na.
Wow.
Kuman, may gripo na.
Ano, ano, ano?
Ano po na, may gripo na.
Ano mo na may grip na? Ikaw, bebe, ano? Ano reaksyon? Wala, limbok, bako masaya? Ha? Di masaya. Ha? Bisa kay Lolo? Bisa kay Papa Manuel? Na, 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 na. Mama Merlin. Hihi. Dali. Nagwo-works, nagwo-work. Yes, for today's video. Bagong uwi, galing sa school. Yan, may nagwo-work. Kakagripo na. <laughs> Yan, guys. Ayan, may butas na. Yay! Yay! <laughs> Mag magsashower na dito sila tita pag umuwi. Ha? Inom na dyan, oh. Okay, guys. Daming papa. Ano naman ang problema nindong duwa? Timpla na sa kamot yan, oh. Tawa. Ha? Anong problema? Kaso na. Ang kasi na kita pinatata mo. Ha?
Kita mo.
Ang magatol Mama Merlin. Milk ang gusto niya. Ay, tami man. Ay, tinapay si Tami, oh. Taga-agad, oh. Yaw naman si tinapay sa ano. Si Mama Merlin, may masarap na tinapay, oh. Sarap. Yeah, <laughs> makusugon na. Makusugon, mother dear. Yeah, Prime, oh. Urulit na kamo digdi. Mag-shower na kamo digdi. Mag-shower kamo sa lababo. Mandaw.
Ano yung shower muna? Mara ba ya?
Hi.
Oto.
Hi.
Makusugon.
Hi.
At isabay siya.
Yay!
Ini mo ni pangtigaw.
Magsashower na si Papa Manuel. Yay! Mayroon ba kayo niyan? Dito lang yan kay Ate Daisy Vlog and Mama Merlin sa Libanon Beach. <laughs> Yan guys. Uh, thank you very much, Brad, sa pagkumpuni niyan. Ah, uh, uh, di na po mag maghihirap yung dalawang mga citizen dito sa Lebanon pagpupunta. At sila Prime. Citizen ka, Mama Merlin? Hindi yan citizen. Gulo.
Yes!
Pako. At sabihin ko na ano, dalawang ano, matanda. Di man pwede.
Oh, mas maganda pakinggan yung ano, madam.
Citizen. Yay, Mama Merlin! Saya-saya! Diba? Oh, diba? Dahil yan kay Ate Daisy Vlog in Lebanon Beach. Ayan guys. Tapos bukas, ayan, nagbibisi-bisi yan sila ate kasi uh, maglalagay daw ng mon bukas na naman. Ayan guys. <laughs> Ayan si Papa Manuel, masayang masaya yon, magsashower yon mamaya. Yan. Nagbibisi-bisi yan, nagluto sila ng Bicol Express. Wow, sarap ng pagkain nila. Okay guys. Bye-bye. Good luck and God bless. <laughs> Social si ate. Ala, sa mga laba, hindi ni ate, dadaraw niya na. Digdi, digdi na mga laba.
Mga nakakita ka.
Digdi na da mga laba si ate.
Di malaga, malipot.
Hihi. Ay, di ako tatao. Sus, arog-arog lang kayo niya ang pagbukas.
Tumba-tumba lang yan.
Hindi, anan. Ito pala, arog-arog pa lang kayo niho. Big para arog-arog ko pa demonyo, mararaot na.
Yeah.
Ti anan pala, arog kayo kung di naraot. So, kamot ko. Dahil natumba, dahil nagluwas sa tubig. Yan, guys. Sosyal na ang bahay ni Mama Merlin. Di na maghihirap. Okay, guys.
Dahil pag nagkukos man ang maano.
Yan, Bicol Express.
Pagkukos ka dyan, ano man ang?
Nagluto si Mama Merlin ng Bicol Express.
Bako mama merin halata ng suhipon, ano?
Oo, may pandagdag ako kayo diyan.
Sa mga lada.
Naihipon man, kaya lang pigiling baka niya ako sumobra man suhipon.
Ah. So, ang hipon sa...
Kulang pa nga ni Ma.
Oo.
Sarong kawaling dakula.
Pero nagluto ka na kaandig ko. Ano ito? Lutong ano?
Bicol Express.
Lutong Bicol.
Bicol Express yan. Oh, makashower ka na dyan, oh.
Baka malipotong ng tubig.
Ini may ko ni big.
Sosyal. Hindi akalain.
Garo masalan so nasa mall ng mga
Oh.
Pasugo no.
Sa C R kang Jollibee.
na ano mga dahil di ba
Uy, uy, di ako kusugo na.
baka sa iinom dili ka mapasa.
<laughs> Huwag mo, sugurang, oh. Oh, Prime, uli na kamo, nag-shower na kamo. Maliputon dyan ang tubig. Ayos, ah. Ah, ubusan na ko na.
Bago sa bago sa dadan ubusin mo ng tubig.
Hmm. <laughs>
Balakugon.
Bukos da Mariosip po. Sus. Sus Maros.
Ano ito sabi ni Ivy?
Sana daw pagbalik niya may tubig na tanganing dahil siya magpakarigos si mineral water.
Oh. Oh, yan na. May tubig na. Nakamo Papa Manuel. Ta nagkaigwang ki kamong pamangkinan agom naging vlogger. Oh, okay. Sus. Nate?
Mahugas.
Ay, tingnan natin. Yay, social.
Yay!
<laughs> Manila style na yun eh. <laughs> For the first time ini sa Lebanon. <laughs>
Wow, kayo palang mayroon nito dito, ah.
Ate Daisy Vlog.
Ay, kayo pa lang ang mayroon nito.
<laughs> In Mama Merlin. <laughs>
Hinaan ko lang yan. Hindi ko pinon.
Galing. <laughs> Di masaya na yung dalawang matanda. Hindi na sila maghihirap. Hmm. Okay guys, God bless you. Bye-bye. Uday pa na ano ini. Ngayon sa mga lada ka ini. Ano na?
Ulo-kuno.
Nata.
Ano, ini wing-wing.
Ayan o, gatambak na urongin ni ate oh.
Sabi Jesus, nga oh.
So, sa ate, yung urongin mo na yan.
Hmm. Hindi na, hindi na problem ang paghugas.
Ha? No? Di na problem. Okay. Ano masasabi mo, ate?
Kahit no.
Ano masasabi mo kay Ate Daisy Vlog?
Thank you. Thank you very much sa tubig, sa biyaya.
Okay, God bless. Okay. Yes, God bless.
Hmm, marami na.
Mm.
Maraming tubig, maraming hugasin. Hindi na kailangan tabo-tabo ba?
<laughs> Hindi na mag-iigib.
Hindi na mag-iigib, hindi na haba ang braso.
Sus. Kahit anong oras. Kahit anong gabi.
Kahit anong oras, kahit anong gabi.
<laughs> Kahit anong gabi, malamig pa ang tubig.
Bata maliputon dyan ang tubig.
Kasi, siguro ho, bisi-bisihan yan. No? Ay, uto na sa Bicol Express David, pailing ni Ma. Sus. Sira mo ng luto. Namumulang lada. Kaya nyo ba yan? Kasira.
Yan ang ano, pambansang ulam ng Bicol.
Pulaw ng lada. Ah, pambansang ulam ng Bicol. Bicol Express. Oh, wow.
Super anghang.
Wow.
Nagsag.
Pagmati mo sanaan. So, kinulo digdi sa ulam. Pagmati mo naguran. Sus.
Dahil naglaan na paano sa tigatungan ko.
Wow. Yan ang Bicol Express. Madaming karne at alamang sili.
Lada ang marami.
Mas marami yung karne. Tayo isang kawali.
Ang bangot ka ang karne.
Ang bangot karne.
Hindi nga niya lada ka.
Konti lang daw yung lada. Ang ganda ng kulay. Oh.
Takot as mami rin sa kung humarap.
Kaya na ito maeskwela.
Ah, ganyan.
Uh, Oh, yan, Jurin.
Yes.
Isus.
Oh,
Isang kaiba mo?
Ali ang... Isus!
nagpayat ini.
Nata sa dayutong ka na.
Hirap payat gani.
Nag-agom na. Nag, nag,
Yes, pa.
Nagagum ka na?
nagpayat ini.
Isang kaiba mo?
Nata nagpayat ka.
Oy, may tubig na mo niya ko sana.
Sabi kan, akin.
Ay, salamin ko. <laughs> Ay, ko naili. Di lang mapig-appreciate. Kawurag. Jurin boy. Wow, tita! May tubig na! Si Jurin, wala lang. Diyos. At Mama Merlin, sige, ulok-ulok nindong doa. Mama Merlin, sige nindong ulok-ulok na doa.
Siyempre, naurog na ito, may tubig. Kita na. Kaya masaya na hindi na mag-aalsa ba? Kahit wala kang shower sa C R o may bili ko naman.
Sabi ni Ma, Papa Manuel, mabagal siya kisawir.
Ang gusto niyang shower yung sosyal, hindi ang bibili ng mga dyan sa tabi-tabi ko.
Sugol. Sugol.
Yes. Mm. Para pag may bisita.
Ah.
Ay, birik-birik pala ni Silin.
Mata ma, malinawon.
Mm.
Yes. Birik-birik. Kung mapa-left, mapa-right.
Ngain.
Uh, um, say alam B B C, birik-birik yan.
Ngain. Ngain ang birik-birik. Ngain. Ah, birik.
All around ka dyan.
Sosyal.
Sosyal. Ang siya,
Nasa Legazpi na si Mama Merlin ngunyan.
pag sa, sa shower
Ha?
Nasa Ligas.
ka naman, oy,
Yay! Si Mama Merlin lang ang may tubig digding inot.
may maligam, halat ka, ang papalagyan ng ano, gusto mo sa maligam maligo, gusto mo sa malamig, mayroon dyan.
Yay! Ah. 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 Tatangkihan?
Ayun, sabi Papa Manuel, malamig.
Tatangkihan? Wow. Yay! Sosyal talaga.
Malamig, maligamgam. Oh.
Pag malipot, bata maliputon talaga dyan ang tubig.
Lalo pag December, ano?
Mm.
Maprito man galing mo niyan, ho?
Okay. Okay, God bless. Six minutes na ini. Pwede na ini pang YouTube. Eh?
Motor ninda, twenty-two thousand sa bakal. twenty-two?
twenty-one.
twenty-one. May addition maybe man daa.
Motor lang. Yan, yan.
Motor lang.
Pati yung bladder.
Ladder.
Kasabay na iyan, one set.
One set, twenty-one. Pero ayos na ito baga ito.
Bawal ito.
Magay may anak lang sa kibabuong.
Gusto taba sa nang kaunon.